Mula sa salitang balita sa panlaping mag. Magbalita, nagbalita, nagbabalita, magbabalita. Magbalita ka ng totoo sa kanya. Nagbalita ako ng ma- sa mga Pinay tungkol sa masamang hapon. Nagbabalita ang Japanese news sa Pilipino tungkol sa mga Japayuki. Babalitaan daw niya ako mamaya. Sa panlaping magpa, magpabalita, nagpabalita, nagpapabalita, magpapabalita. Magpabalita ka ng totoo sa presidente mo. Nagpabalita ang mga bata sa masamang balita. Nagpapabalita pa rin ba siya ng hindi totoo? Magpapabalita na naman siya ng masamang balita? Sa panlaping ma, mabalita, nabalita, nababalita, mababalita. Mabalita ang balitang yan. Nabalita kahapon ang pananaksak. Nababalita ng mga ginagawa niya sa kanyang anak. Nababalita ang masamang gawa niya. Mababalita mamaya ang magandang balita galing sa presidente. Sa panlaping an, balitaan, binalitaan, binabalitaan, babalitaan. Balitaan mo si Ken na bakla si Ira. Binalitaan niya ako ang mga binalitaan niya ako ng mga magagandang pangyayari sa Pilipinas. Binabalitaan ko si Omi ng plano ko. Babalitaan ako ni Omi ng sikreto niya mamaya sa panlaping I. Ibalita, ibinalita, ibinabalita, ibabalita. Ibalita mo ang sikreto mo sa akin. Ibinalita niya ang mga nagaganap sa kanilang bayan. Ibinabalita niya ang lahat sa kanyang ina. Ibabalita mo ba sa kanya ang nangyari? Sa panlaping ipa at ipi. Ipabalita, ipapabalita, ipinabalita, ipinapabalita. Ipabalita mo nga sa kanya ang nangyari. Ipapabalita mo ba sa kanya ang nangyari? Ipinabalita niya sa kanyang asawa ang nangyari. Ipinapabalita niya ang pagkamatay ng lolo niya. Wakarimashita ka? <laughs> Okay na po. <laughs>